So, ayan na nga mga kasari, kararating ko lang galing ako ng grocery at ang dala kong pera ay four thousand pesos lang. Diba guys? Dati ang four thousand ay napakalaki na yan para sa grocery. So ngayon, ang nabibili ko sa four thousand pesos ay itong mga chichirya lang, mga Jack Angel at saka Oishi. Ayan guys, oh. So, ang benta ko sa mga Oishi is eight pesos yung maliliit. Ito namang mga malalaki ay twenty-five pesos. So, dalawang piso lang yung tubo ko guys. Kaya hindi ko masyadong minahalan para hindi siya makupas, kukupas. So, ayan oh, pangalawang ano na to, plastic ng chichirya. So, ayan, ito yung pangatlo. Ayan, puro chichirya guys. Imagine, four thousand pesos, chichirya. So, ito naman, bumili rin, bumili rin ako ng mga school supply. Yan, isang rim ng, uh, bond paper. At saka itong battery. Mabenta so sa akin guys, itong mga battery at saka yung illustration board. Ayan. So, yan. Di, kasi gagawa ako ng ice candy. So, ito naman, may binili rin ako ditong mga, oh, tingnan natin yung isang bitbit ko na sako. Sako bag. <laughs> So, ayan guys, oh, bumili rin ako nitong uh, tuyo. Yan, mabenta to sa aking tuyo guys. Tatlo, sampo. Iyon. At saka itong mga prutas. So, bumili din ako ng prutas guys para kakainin namin. And itong langka. Yan, masarap yan ihalo sa baboy. So, may nakita ako din doon sa ano, sa palengke na uh, yan yung buwa sa Bisaya. Yan, masarap yan guys. Favorite kong kainin yan kasi nung maliit pa kami, yan, pag nagkopra kami, yan ang lagi namin kinakain. Nag-aabang kami sa mga nagkukupra. So, ito na nga. Ito namang, ano, yan, bumili din ako ng Manila paper at saka saging. May bumibili din kasi sa akin ng mga saging. Kaya yan, bumili ako. Yan, mga toothbrush, yung cheese na maliit, nineteen pesos ang benta ko dyan guys. Yan, yung mga sabon. At saka yung toothbrush, seventeen pesos lang yung benta ko dyan. At saka yung Yakult. Binibenta ko yung Yakult ng twelve pesos, fifty-five pag yung uh, lima yung bibili nila. Yan. Hi. Yan lang yung nabili ko at yung Saba sardines. Yan, mabenta yan sa akin. twenty-five pesos lang siya guys kasi hindi siya open can. So, yan lang mga kasari. Thanks for watching guys.